Yabang yarn! <laughs> Sports bike, sports bike, oh! <laughs> Ano? Sakit sa likod. Ha? <laughs> Boyam! Visit ka! Tunnel boy! Woo! <laughs> Grabe naman yan! <laughs> Ayan oh, si Doc oh. <laughs> Walang riding gear. Bawal yan, Doc! <laughs>
Good morning, good morning mga idol. Kape tayo mga idol. Kape, kape mga idol.
Pero picture ba? Photograph na lang ako.
Baka photographer yan.
Ano na? In the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, in this thy gift.
So what is up guys, TIMotovlog here nga pala. Yes, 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 we are back again for another video guys. So for today's video is my short ride tayo guys. Steak ride tayo ngayon. Ha? Ah, Karen Jake. So ayan guys, ito ang lineup natin ngayon: Z nine, R six, Duke, Z X six R, and G S na B M W guys. So tara, let's go. Palit sila ng motor ngayon, no? So kung bago lang sa channel ko, subscribe muna ako, TIMotovlog here nga pala guys. Let's go. So ayan guys, uh, alis na tayo at samahan nyo kami ngayon sa steak ride natin. Woo! Palit sila guys. <laughs> Si paring Kyle yung naka R six ngayon din, si Joy naka Z nine. So yan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. TIMotovlog here nga pala. Woo! Yes, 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 we are back guys. <laughs> Today is Sunday, Sunday ride tayo, steak ride tayo guys. Woo! Let's go sir! Woo! So, ang pupuntahan natin ngayon is Gardener's Restaurant sa Binalonan guys. So yan, may mga steak doon guys. Sa may mga gusto, check nyo yung page nila, lalagay ko dito. Woo! <laughs> Ang kulit kayo ni boss pare kayo. <laughs> Nag-sports bike oh. Naka-M T helmet lang. Nag-sports bike na. <laughs> M T helmet, baka naman. <laughs> May balak mag-sports bike to si paring Kyle eh, oh.
So guys, usapang exhaust nga tayo. Sa tingin nyo guys, anong dito sa atin sa Pangasinan, sa mga nanonood sa akin, sa may mga big bike ba, saan kayo madalas bumili ng exhaust nyo? Like Akrapovic, S C Project. Siyempre kad- kadalasan yan dito sa atin sa Pangasinan pag ano, <clears throat> pag may big bike yan, no? Ano yan, mahilig talaga sa, syempre sa magandang tunog yan. And kadalasan ano, kadalasan kada pagbili mo, lalo na kung brand new, di ba? Eh, ang pinapalitan kaagad as a big bike is yung exhaust. Eh, ewan ko ba kung may suggested kayo dito or alam kayo na mabibilan natin ng legit, ha, yung legit na exhaust para sa big bike. Kasi medyo bihira dito sa amin eh. Woo! Kaya comment down below guys kung may alam kayo dyan bilihan ng legit exhaust dito sa atin sa Pangasinan. Parang trip natin magpalit ng exhaust eh. Yung titanium sana, di ba? Para pogi boy. Yan, exhaust katulad kasi medyo konti lang ang shop dito sa amin sa Pangasinan. Like wala dito masyadong bike tech. Kaya kadalasan kung nagpapa-change oil kami, kasa or trusted mechanic namin guys. Eh yan, yung mga legit din na nagbebenta ng ano, ng mga parts ng motor, accessories. Kung may alam kayo, comment nyo nga dito guys. Lalo sa mga followers ko dyan na may mga big bike na. Syempre may mga experience na kayo tungkol sa mga ganyan, accessories or saan kayo nagpapa-change oil. Yan, comment nyo nga guys. <laughs> Ako may trusted mechanic ako pagdating talaga sa motor ko guys. Sa Ibata, tingin ko kay Boss Charlie nagpapagawa sa kasa. Diyan sa Wheeltek. Let's go! Woo! Wow! Kuha tayong dalawa guys, mamaya tayo magkwentuhan. Habulin muna natin sila. Bale, ito is official ride lang ng Odobros. Bale, mga official kasama natin dito, dito guys. Halos yung mga veterano, <laughs> matatagal na sa Odobros kasama natin ngayon. What? Traffic? Bakit traffic? Wala kaya. Anong meron traffic dito, boy? Ah. <laughs> Yun oh, traffic. Na traffic pa nga. Sports <laughs> bike ka pa. <laughs> Ito yung mahirap sa sports sports bike guys eh. Pag traffic. <laughs> Woo! Manaoag Church guys. Ayan, sa mga di ba nakapasyal dito sa Manaoag. Guys, ito yung Manaoag Church. Yan o, Manaoag Church. Yan guys, sa mga hindi pa nakapunta dyan, pasyal kayo dyan. Lalo sa mga taga Manila. Daming bumabiyahe, makapunta lang dyan. <laughs> Yabang yarn! <laughs> Sports bike, sports bike, oh! <laughs> Ano? Sakit sa likod. Ha? <laughs> Boyam! Visit ka! <laughs> Kabawi ka boy ah. Oops. Visit, pinatay yung susiyan ko. Ah, <laughs> nakiya ka talaga. Pag boss, bawal yan, simbahan tayo. Bawal magbobomba-bomba dito. <coughs> Ah, kaya, namatay pa tuloy. So, daanan natin sila Ron Jake dito. Then, punta na tayo sa The Gardeners. Eh. <laughs>
Na ano to eh, yung rubric niya.
Doc, dito ka dumiretso ah.
Alam mo ba na, di ba kinukwento ko sa'yo nawawala lahat ng gamit ko? Wala akong gear!
<laughs> Oh, penalty yan. <laughs> Walang hira. So yun guys, uh, ewan kung hintay natin si Boss J, dito tayo sa ano. Lolo, lolo.
Tagal ka rin namin hindi nakasama.
Lolo, yabang oh, si porke masipag oh. <laughs>
Akala ko nabenta na to.
Wala pa. <laughs> Nagagamit pa, no? Nasabihan ko nga siya eh, sana sinabi na niya ng maaga-aga. <laughs> Saan ba ako nagbayad?
So yun guys, so ito yung lineup natin oh. C X six R, R six, then Duke, then Z nine. Palitan kayo. <laughs> Kamusta Z nine? Ag-
Ayaw niya na.
<laughs> Huminto dun eh.
Bunog mo ah.
Paano? Na, na-traffic ba naman? <coughs> So yun guys, mamahintay lang natin namin si Boss J. Si naiba ata yung daan niya. Ataw kasi nakataw tong mga to eh. So yun guys, alis na tayo. So tayo binalonan <clears throat> sa The Gardeners. Yan, shoutout sa The, The Gardeners guys. Pasyalan nyo to guys, papakita ko sa inyo kung ano meron dito. Let's go! Woo! Tunnel boy! Woo! <laughs> Let's go! Grabe naman yan! <laughs> Grabe naman yan doon! <laughs> Let's go! Woo! Ayan o, si Doc oh. <laughs> Walang riding gear. Bawal yan, Doc! <laughs> Masyado seryoso yan. <laughs> Umabot. Touchdown na tayo dito, touchdown na tayo dito sa Gardeners guys. So mamaya papakita ko sa inyo. Papalit lang ako ng battery. So yun guys, dito kami ngayon sa The Gardeners, bali ano, bali Steak Gaming kami, and nagpa-reserve na kami dito, mabilis silang kausap. Dito guys, P M lang namin sa page din. Yan, nag-set up na sila dito kagad ng maupuan namin. Then ito yung mga menu nila guys. Check natin. Then check nyo na lang din yung page nila. Type nyo dyan na Gardeners Restaurant. Lalabas na kagad yun. Then P M nyo sila guys, mabilis sila mag-reply dito. Ito yung mga food nila.
Yung nasa isang ano, yung six four nine, medyo makapal siya, no? Konti, no? Ilang grams yun?
Opo, sir. Ano, sir? two hundred fifty po.
Ah, kaya pala nagtanong
Pero yung ano, sir, yung quality kasi na, sir, ano, ah, New Zealand.
I like dito.
Australian po ito.
Kape, kape?
Good morning, good morning mga idol. Kape tayo mga idol. Kape, kape mga idol.
Pero A J, hindi ka pala nasa yan, no?
<laughs> Wala, di mo sinabihan daw si E J.
Hoy, hindi, bigla lang.
Ah, di bigla lang. Bigla lang may poster.
Walang oras eh.
<laughs>
Depende sa ano, depende sa dating ko. Hindi ko alam na hindi nakapost sa isang G C to eh.
Ako rin, wala na. Lasing ako kagabi. <laughs> Yun, si pare Project, oh. Biglaan ride, bre. Biglaan lang.
Bigla ride. Sorry guys. No, next time, try natin to.
Ito, ito next. Solid to. Ano ba to? New U S A.
Guys, may mga malapit na gusto mag-steak yan dito lang pala.
Dito, nag- nag-expressway pa tayo eh.
Bagong discover.
Nag-expressway pa tayo.
First na tayo.
Meron pala dito.
Hindi pa, hindi pa tayo tayo magtutong
Ayan, oh, solid oh. Hindi ka na magto-toll gate. Dito ako, dito ako.
Pero okay yun, okay yun.
Marami ka ba?
Ah, okay yun yung isa.
Ha? Oo, yung isa. Hindi, malapit lang, pre. Madal madaling, mas lalo ka.
Sabagay, kung, kung, kung gugustuhin mo lang, no?
<laughs> Mas lalo ka.
Sino ba naka-discover dito?
Hindi ko alam eh.
Ako, sin- hindi, naghanap siya ng steak. Na, sinashare-share ko lang yung mga TikTok.
Oo. Oo. Tapos lumabas to.
Tapos, hindi, nagpalista. Nagpalista kagad ng ride.
Ano?
So guys, so ito, steak gaming tayo ngayon, boy.
Okay, boss.
Solid by Steak Gaming.
Order.
Yun, nakain tayo.
Okay, let's dig in.
For the, for the picture picture, oh.
Ay. For the picture ba? Photograph na lang ako.
Ah. Baka photographer yan.
Ano na?
<laughs> Ay na, ay na.
Ano sa ah, Renzo.
Renzo, syempre, bago.
Bago.
Oo.
Pray tayo, pray tayo, syempre.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Ayun, sibugan na.
Hindi lang dito.
So guys, kain muna kami dito. Mamaya na lang. Tapos na tayo kumain. <clears throat> Then, pakita ko lang yung mga lineup natin. So, sa mga gusto pumasyal dito sa The Gardeners yan. Open to everyday guys. Ano, uh, eleven P M to onwards na hanggang, ay eleven A M at hanggang eleven P M na guys. So, ito yung mga lineup natin sa Z nine, R six, then ito yung sa may-ari na itong The Gardeners is Ninja six fifty. Yan, Ninja six fifty, then yung Z X six R natin. Tapos itong kay Ron Jake, tapos ano, tapos itong kay Renzo na Duke, tapos G S X R one thousand. So ayan, nagbabayad na sila, then ewan ko kung saan na kami pupunta nito. Ah? Magbayad na ako kay Ron Jake. Oo. So ayan guys, try nyo pumasyal dito. Napaka-solid ng steak dito. Marami kayong pagpipili ang steak dito guys. So yan guys. So yun guys, tapos na tayo dito sa The Gardens Restaurant. Yan si boss yung may-ari oh. Napaka-solid din dito. Try nyo dito sa mga makapanood ng video sa akin na may big bike. Kaya yan. Pasyal kayo dito sa ano, The Gardens. Boss, thank you, thank you. Salamat. Napakasarap. Babalik kami. So yun guys, oh. Papagas ka? <laughs> Uh, pwede. Ayaw makisama eh. So yun guys, uh, alisan na tayo dito sa The Garden Restaurant. Woo! Let's go! So guys, siguro magkakape kami ngayon, pero next video na natin yung pagkakape. So guys, dito ko na tatapusin yung vlog. TIMotovlog, I'm out. See you next vlog guys. Sheesh! Woo! Woo! Grabe naman dyan sir. See you next vlog guys. Bye bye!